Ouch.
Doon yata ako sa ah,
On, mga idol. Luto na yung ating, uh, anong tawag kasi dito? Susong dalaga, dahon ng talbos ng susong dalaga. Anong tawag sa inyo? Ayan o. Oh.
Talbos ng susong dalaga, papatdot sa amin eh.
Papatdot. Iba-iba ng tawag mga idol eh, oh.
Tanggal.
Sinahugan natin ng ulo ng bangus, pampalasa. Saka, ayan. Yung sabaw niya mga idol, oh. Kuha kayo tasa nyo. Halos yung sabaw. Yung kanin natin mga idol. Babaon lang tayo ng kanin.
Busog na ako.
Nabusog na daw. <laughs> Nabusog na daw si Manong Paul. Mm. Sabaw niya. Paul, kung ang tasa mo, Paul.
Hmm.
Sabaw.
Hindi lang ko talaga ito pinupin na ako.
Hmm?
Pinipilit ko nang ubusin ito.
Pinipilit mo na.
Sumurrender si Kuya po.
Sumurrender si Kuya Paul eh.
Hmm.
Kain tayo.
Makalbot.
Hindi po, pwede na daw po.
Mm. <clears throat>
Baka po masumbong tayo sa ano.
Halika na. Ouch. Init. Eh.
Sa mga tanghalian.
Talbos ng susong dalaga mga idol. Oh, kain tayo. <clears throat>
Ay, iba yung ulam mo, yung ano, chicken curry.
Init. Hmm?
Ang ano po ito, pang mahirap lang po itong ulam.
Hmm. Hmm. Tapos meron akong binaon mga idol na ano. Pancit canton. Wala yung pancit canton?
Yung parang ko, tignan ko.
Hmm.
Hindi na ako dyan. Ano,
Ako po manok, ito po manok po. Oh.
Hmm.
Parang chicken po to.
Ulam ni Sir George, parang chicken daw.
chicken curry.
Patay, palpa ko po.
<clears throat> Hmm.
Hindi na po yan.
Hmm. Dami nating ulam eh.
Ayun na.
Pinabaon sa akin yung tira ng apo ko, oh, hotdog at saka itlog.
Ah, dumating na.
Patay.
Kain.
Sa loob.
<clears throat>
Hmm?
Yung sininong ko. Doon yata ako sa ano.
Hmm.
Ano? Hmm?
Ah, ito.
Sir George, talbos.
Naglan po. Kuya. Ito po, manok.
Hindi pa makain ano.
Hmm.
Yung mga itong artista. Si Roy Benson.
Hmm.
Si ano, Joaquin Guardado.
Sabaw mga idol.
Busog na naman po sila.
Kumakain po.
Ah, sarap ng sabaw niya. <clears throat>
Kain siya sa amin mamaya.
Ang sarap ng sabaw niya.
Five Star Hotel.
Hmm.
Ay, boss, yung kanin, malambot yung kanin ko, boss. Masarap. two one eight.
Mm. Mataas lang siya ng isa po dito sa kanin ko.
Hmm?
Mataas lang siya ng isa, two one seven po eh.
two one seven. <laughs> Utang nga ako, padala ko dun sa bata ko sa Manila eh.
Opo.
Wala. Malambot din yung kanin ng isa. two one, two one, two one eight.
two one eight.
Mababa ng isa yun sa'yo, ano?
Opo.
two one seven eh.
Ano po po?
Hmm.
Kaso, mahal ng mga ganyan ng palay. fifty-seven.
Tira ng apo, oh. Mm-hmm. Kain, kapatid! <clears throat>
Yes, yun yung nagluluto.
Hotdog.
Ano yung kibal? See?
Mm. Mm. Sarap, mga idol. Mm. Tapusin ko na. Thank you, Lord. Tuloy ko na yung pagkain ko. Bye-bye.